Isalang na natin sa spotlight ang kilalang bigating politiko na posible raw agawan ng baluarte ng isang showbiz personality na nagbabalak raw tumakbong local chief executive sa 2025 election. Ayon sa ating scooper, posibleng kalabanin daw ng naturang showbiz icon ang bida nating politiko na tila tinubuan na ng ugat sa kanyang silya matapos itong talunin sa halalan ng ilang nagbalak noon na agawin ang pangangalaga sa kanilang City Hall. Iilan pa lang raw yan sa mga nakakasagap ng chismis na ito. In short, sinesekreto pa sa ngayon ang umano'y political plan ng naturang showbiz icon nang sa gayon ay hindi raw ito ma-jinx o matunugan ng mga kalaban. Saad naman ng mga feeling political expert na Marisol, malaki ang chance na mapalitan na ni subject sa 2025, lalo't kilalang makamasa o patok raw sa pobre itong popormang showbiz icon. Na anila'y bagamat first-timer na sasabak sa politika, batikan naman daw ito sa pagtulong sa mga nangangailangan. Clue! Nang ang bigating politiko ay kilala mula sa Luzon, habang ang showbiz icon ay mahilig raw humawak ng mikropono.